Hello guys, samahan niyo ako at buksan natin itong dumating na item ko. Ano kaya na naman ito? Tingnan natin. At uh, ito, guguntingin ko muna guys, para makita natin kung anong laman nito. Wow, ang ganda ng pagkakabubble wrap ah. Okay, pwedeng pwede. Ayos ang packaging. Wow! Guys, ito pala yung uh, solar multifunctional camping lantern na pwede ring pang emergency light sa labas at sa loob ng bahay. Wow, ang galing nito. Sana gumagana guys. Tingnan natin. Ilabas muna natin at nang malaman, maalaman na kung uh, fully charged ito or uh, partially charged. Gumagana ba o hindi? Tingnan natin. Yun, yun ang kanyang solar uh, system. Yan, switch ko nga guys, tingnan natin. Yun, gumana nga. Okay, okay sa alright. At lahat ng mga ilaw niya ay gumagana. So, uh, meron na akong magagamit. Lalo-lalo na guys, at uh, tag-ulan ngayon, malimit ang brown out. Kailangan natin yung mga ganitong mga items sa loob ng bahay natin. Para pag nag-brown out, ay meron tayong emergency lamps. Ito naman yung kanyang, kanyang charging port. Ayan, dual uh, method ang kanyang uh, charging. Pwede sa U S B at saka pwede sa sunlight. Okay, okay itong item na ito guys. Approve na approve. Okay, so alright. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel. Salamat po!